Bro, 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 okay lang, bro, okay lang.
Ano? Ha?
Bro, may insurance naman yung kotse na to, okay lang.
Ano? Duwag! Ano, umatras ka? Ha?
Umalis na kayo!
Umalis? Duwag ka lang! Ano sabi ng papa mo?
Sabi umalis na kayo eh!
Kapag may away, lagot kay tatay. Kurni nyo, mga duwag! Ano? Ha? Ha?
Ano? No! Lugar! No! Bro! Tama na! Pare! Tama na! Walang tutulong ha kayo! Walang tutulong! Walang kayo! Kayo! Walang tutulong!
Eh kasi, alam niyo po, hindi ko alam kanino po nagmana ng pag-uugali yan si Kidlat, no? Kasi pareho naman po kayo mabait ni Mang Kaloy.
Pagpasensyahan mo na si Kidlat. Mabuti pa, tulungan mo nga ako dito sa mga nililista kong bibilhin natin.
Ayan, ayan.
Nasaan na ba yung dalawa? Ang tagal naman.
Hoy, Lala, Lulu! Ano na? Ang tagal niyo naman!
Hi, mga sir!
Oh.
Bakit ang tagal nyo? Saan ba kayo galing?
Uh, nagpa-fresh lang.
At nagpinta pa talaga kayo ng mga mukha, no, mga te.
Of course! Hindi naman lahat sing ganda mo, di ba?
Tama! Pak! Natural beauty!
Ay, paano yun? Ay, masabog
Tapos na kayo magbolahan. Kasi ang dami pa natin bibilhin. Nasaan yung cellphone ko? Teka, naiwan ko yata sa bahay. Balikan ko saglit.
Sama na po kami sa inyo.
Oh, halika na.
Tara na, tara na. Bagal nyo kasi.
Ate, ate, pabantay to,
Pasabi na lang po kay Papua na masasama lang kami kay Mai.
Maraming magnanakaw Wait lang.
Halika na!
Hoy! Hoy!
Sino duwag?
Sino duwag?
Sinabi mo! Sinabi mo! Tarantado!
Tama na! Tama na!
Uwi mo sinabi mo!
Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na!
Papatuloy ko pa yung bibig mo!
Tama na!
Ano? Ano? Uwi mo sinabi mo! Ha? Uwi mo!
Tama na!
Uwi mo!
Kidlat!
Uwi mo!
Tama na!
Anak, anong ginawa mo?
Uwi mo!
Hoy, Kidlat! Bakit mo sinaktan si Sig, ha?
Bastos yung tatay ko eh! Uwi mo!
Halika na nga sa loob!
Uwi mo sinabi mo!
Tama na!
Tama na nga!
Ano? Ha?
Lando! Lando!
Basag ulo ba gusto mo? Ha? Lampa ka naman! Halika dito! Suntukan pa na!
Lando, tama na!
Ano ba nakikialam ka?
Umayos ka nga! Sa tingin mo ba magugustuhan ni Agnes ang ginagawa mo kay Sig?
Bakit?
Hindi ka naman ganyan dati ah! Dapat ang ipinapakita mo kay Sig, yun ang gustuhan sa'yo ng asawa mo! Hindi yung pinababayaan mo at sinasaktan mo pa!
Sabi ko sa'yo, huwag kang makialam!
Bakit hindi ako makikialam? Sino magsasabi sa'yo na mali yung ginagawa mo? Kapag itinuloy mo yan, mawawala rin sa'yo yung anak mo, gaya ni Agnes!
Ka na. Halika na.
Ano na?
Ano ka ba? Ah, wala kang alam! Bitawan niyo! Pulis ka na! Bitawan mo! Tumigil kayo! Ang papangit niyo!
Tama na!
Ang papangit niyo! Ikaw, Kidlat! Titirisin kita! Huwag kang makialam! Ang papangit niyo!
Tama na! Halika na!
Pangit niyo! Huwag kang makialam!
Halika na!
Titirisin kita, Kidlat! Titirisin kita!
Halika na, halika na! Okay lang ako! Halika na!
Kidlat!